So isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabusiness po namin minamahal. Ngayon po ay gagawa lang po na tayo ng isang maikling reaction video patungkol po sa isang dakilang basher ni kabusiness. Itong isang taong napakatapang na magsalita. Pero takot naman ipakita ang kanyang pagmumukha. Dapat kung matapang ka sa pagta-type ng mga hindi magagandang komento patungkol sa kabusiness, eh kailangan matapang ka rin na ipakita mo yung pagmumukha mo at hindi yung nagtatago ka sa likod ng pangalan nito, Tebnalor. Hindi ko alam kung tao ba to o demonyo eh. Sabi niya, ayan, paiyak-iyak ka pa kasi naghanap ka ng bahay si Thinking Body. Ilang buwan nang nasa kalye ang matanda natutulog, walang ginagawa. Ngayon ay may mga sponsor na sila. Sila Jonathan at sa mga subscriber nila, Thinking Body. Sabi niya dito, ayon, paiyak-iyak pa. Gahaman talaga. Nako. Ikaw, bugok kang tao ka. Kung alam mo yung sinasabi mo, ha, demonyo kang hinayupak ka. Itong si Jonathan, tsaka si Nanay Marita, ilang beses na yan na pinaupahan ng bahay, kinuha ng bahay yan, lahat. Libre lahat yun. Pero anong ginagawa nila Jonathan tsaka Nanay Marieta? Di ba iniwanan nila yung bahay na kinuha nila kabisa sa kanila? Tapos sabi mo ganyan, pinabayaan. Kahit kailan hindi pinabayaan nila ka-business yan. Sa pagkakaalam mo, sabihin ko lang sa'yo yung totoo. Noong nakaraan, itong huli nga, di ba? Kinuha nila ka-business yan sa bahay nila. Yan si Jonathan tsaka si Nanay Marieta. Anong ginawa ni Nanay Marieta tsaka ni Jonathan? Di ba tumakas sila? Oh, dahil ang katwiran nila Jonathan tsaka yan ni Marieta, mas masaya sila sa lugar kung saan doon talaga sila lumaki. Ano magagawa ni kabusiness doon? Alangan ng bantayan niya ng 24 oras. Eh yung mag-ina naman eh lagi namang tumatakas. Kahit kailan hindi nila yan pinabayaan.
Kung makapagsalita ka, eh, kala mo alam mo lahat. Hinayupak ka. Ang tapang mong magsalita eh, pero yung pagmumukha mo, ayaw mo namang ipakita. Kung matapang ka, ipakita mo yung mukha mo. Huwag kang magtago sa kung saan saan. Bakit? Wala ka bang mukha? Hambalusin ko yung pagmumukha mo, hinayupak ka eh. Ha? Pangalan, Toblerone? Pangalan mo, ha? Toblerone? Hinayupak na to. Di pa, gagawa ka na lang ng pangalan, eh pati pangalan, takot ka na ipakita yung mukha mo, pati pangalan mo, takot ka rin. Ang pangalan nito, hinayupak na gunggong na to. Tobnalor, parang Toblerone ng tunog eh. Tobnalor, hinayupak na to. Kung matapang ka, ipakita mo yung pagmumukha mo. Kung matapang ka magsalita, ganoon din sana yung ano, pakita mo yung pagkatao mo. Kung talagang matapang ka. Tarantado to. Kung makapanghusga ka, wagas. Eh ano ngayon kung tutulungan nila Thinking Body at saka nila Rinji, sa palagay mo ba kahit tumasan ng tulong nila sa nagawang kabutihan at tulong nila kabisnes sa kanila? Samantalang sila kabisnes nga, hindi nila kinikwenta yun eh. At saka yung sinabi yung paiyak-iyak. Talagang napaiyak talaga si kabisnes dahil mula noon, doon lang niya narinig ng ganung pananalita ni Jonathan. Sa tagal nila magkasama. Siyempre sa sobrang, sobrang tuwa ng tao, napaiyak talaga. Kasi hindi niya sukat akalain na masasabi yun ni Jonathan sa kanya. Ang hayop na to, kung makapagsalita eh. Ako, kahit kailan, hindi pinabayaan nila ka-business yan. Sila Jonathan tsaka si Nanay Marieta. Tunayan nga, nilalakad pa rin nila sa ngayon sa DSWD para mailagak si Nanay Marieta. Yun nga lang, syempre may mga prosesong dapat na tapusin bago mailagak si Nanay Marieta sa DSWD. Hinayupak na to. Kung makapagsalita eh, kala mo kung sino. Takot na may pakita mo ang pagmumukha. Kung matapang ka, eh, ilapag mo yung mukha mo, tsaka yung totoo mong pangalan. Hindi yung nagtatago ka sa kung saan saan. Ano, nagtatago ka sa sayo ng nanay mo? Ha? Hinayupak na to?
Ay nako. Ganyan ba talaga yung mga supporter nila Thinking Body tsaka ni Rinjay? Kasama pa itong si Rick Praningat na to. Sama-sama kayo mga bugok. Ha? Pagbuhol-buholin ko kayo eh. Ngayon nayupak na to. Kung ganyan ang gagawin eh, babaon ko kayo sa kahihiyan. Ngayon nayupak ko. Sa bagay, itong isa, si Toblerone, eh nagtatago eh. Hindi niya pakita yung tunay niyang mukha eh. Pati tunay niyang pangalan, hindi niya kayang ilantad eh. Ito yung mga bakla na tao. Hindi ko alam kung lalaki o babae itong hinayupak na to eh. Siguro babae nga, may binabae. Baka bakla nga ito. Kasi kung totoong lalaki ito eh, pakita yung mukha niya. Ganoon din kung babae, ay baka mukhang aswang ito. Kaya takot siyang ipakita ang kanyang pagmumukha. Ano? Eh palibasa eh, naku, pasensya na po kayo, ako eh medyo nabubulal sa sobrang gigil sa taong ito. Nako. Sino ba naman hindi manggigigil, ang tapang-tapang magsalita. Pero tunay niyang pangalan, tsaka yung mukha niya, takot naman siyang ipakita. Ano? Dapat kung matapang ka, eh, lantad mo yung pagmumukha mo, pati pangalan mo. Hinayupak na to. Alam mo, hayop ka. Sila kabisis, kung tumulong talaga yan, tagus-tagusan yan pag sila tumulong. Ikaw, ay nako, hinayupak na to. Siguro, ikaw si Eric Praningat, ano? Nagtatago ka lang sa ganyang pangalan. Ah. Sa bagay, wala kang magawa kasi praning ka nga eh. Siguro ikaw yan, Rick Praningat. Hindi aningat ang dapat ipangalan sa'yo, kundi praning. Kasi praning ka naman talaga eh, no? Ikaw ito, no? Nagtatago ka lang sa dami account. Hinayupak na to. Ay, nako. Sige po mga kalingap, mga kabisis po na minamahal, hanggang dito na lamang po. At ako po ay nanggigigil. Sige po, ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po.